Kim!
Ilan, ilan nga daw yung pitik?
thirty lang. Dapat fifty eh. So, mabait ako. thirty pitik lang.
Ano daw siya? Ano daw siya ng poker?
Ano, ambassador of poker.
Ambassador.
Ako, kagawad lang ako eh.
Ano, Kim? Eto na, bibigyan na. Ikaw muna mag... Oh, game na, dali.
Bakit na gagawin nyo?
Maglalaro pa ako eh. Hindi pa...
Wala na, tapos na yan!
Kaya pa to.
At yung muna... Ano mo na lang, magandang set na lang pare. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, tatlo,
Pabili lang ako ah. Ah! Su- Subukan nga natin to kaya labas ka dyan, dali.
Dali lang.
apat, lima.
Ang tagal mabuhay, uy.
O, game.
Tigil ito, sa kabila.
Kinal ko na yan, putang ina.
Gago, hindi ko mag...
Sabi ko na eh. Kinakabahan siya sa loob niya eh.
Alas. Alas dos lang ako. The other side. Liga na rin, uy!
Wag, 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 wag ba ganito ah?
Tama, tiga mo pwesto nyo. Opo.
Umupo.
Teka lang.
Five.
O, ligo na tayo, gago si Migo.
Uy, may sampu pa!
Teka lang.
Dali, dali na. Tapos na, dali na, tapusin na natin.
Wait lang, tapusin natin, pre! Pitikin na trenta.
Tapusin na natin.
Teka lang! Sampu. Binibilisan ko na nga, oh.
Nanggigigil.
Wala na ano, ito, maliligo na tayo, sayang, oh.
Seven.
Seven, seven, seven.
Teka, teka lang.
Sa kabila, sa kabila. Sa kabila na lang.
Ayoko doon.
Oh, dito na.
Teka lang, teka lang.
Seven, seven, seven.
Bilis na, dali. Malapit na eh.
Teka lang.
Wala na lang, wala na lang.
Wala na lang, wala na lang. Para, para tattoo lang yan. Para tattoo lang yan.
Parang tato, asan yung design?
<laughs> Bilis, bilis.
Wala, wala na lang, ha? Eight.
Eight.
Ang sakit, putang ina.
Eh, seven na lang. Seven.
Ito na. Basta seven na lang ako. One, two, three, four.
One.
One.
Mabilis na, mabilis na.
Teka lang, teka lang, teka lang. Pa hmm, tignan mo, namamawis na ako, bro. Sobrang sakit.
Two.
Teka lang, teka lang.
Two.
Lima.
Lima, lima. Sa kabila naman yung lima Myles para maano na.
Tarantado ka ba?
Sabay na lang para dala-dalawa.
Ah!
Oh.
Apat na lang, apat.
Apat. Ayun, sabay, sabay, dalawa.
Ayoko, ayoko, ayoko na ganun.
Apat. O, game, dali.
So, isa-isa lang. Apat.
Ago, ma-
Apat na lang, apat na lang. Dali, malapit matapos yung tattoo mo. <laughs> Tatlo.
Utak na sakit naman nun.
Dalawa. Oh, last one. Last one, last one pa, last one pa.
Isa pa. Oy, isa pa, oy.
Dalawa yun eh. Last one pa.
Ah?
Ano, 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 na mind games?
Nine games, Brad.
Not twenty-three?
Oo, puta, ito baraha ko, oh.
Ano yung baraha mo? Alas dos?
Ito, ito lumabas. Ayan. Alas dos lang ako siya, par four.
Hindi nga nilaban, no?
So, ano, two pair na
Nag-ano siya?
Hindi niya nilaban.
siya.
<laughs>
Nag-raise ako ng sandaan, Brad. <laughs> Natakot.
Natakot. Gago, yari kayo mag...
Nag-full sa fifty pitik.
O, ligo na tayo, ligo na tayo, ligo na tayo.
Bluffer.